Nandito na naman po ako nagbabalik para sa aking gagawing video po ngayon. Ngayon guys, pangalawang meet up namin ngayon ni MD168. Okay, so bonding na naman po namin ngayon, kaya pagbigyan niyo po kami. Lalabas po kami ngayon, kakain kami sa Seafood City kung saan maraming mga seafoods doon ng mga pagkain dahil namimiss na rin niya guys. So ngayong araw na to, punta kami doon, kakain kami, tapos magbanding lang kami saglit and then babalik po kami dito sa bahay para sa aming mga chika-chika mamaya, okay? So abangan nyo guys itong aming pagkikita ulit ngayon at sana po samahan nyo kami sa aming pag-i-enjoy ngayon, okay? So wag po kayong umalis dyan guys. See you later. So ayun guys, nandito na po kami guys ngayon sa Seafood City at nauna si MD dumating. Ayan, nagantay na siya. Ayan, nandito na po kami. Dito po kami sa Seafood City, Maryland. Kasi ito yung seafood na malaki rito. Yan, may Jollibee, yan, may Ribbon. So ayun guys, oras na para magkain na po kami. At ito po yung aming mga pagkain dito, papakita ko lang sa inyo.
Uy, mura na ko tubol. Kain tayo. Yan, kain tayo guys.
So ayun guys, kaming dalawa.
Sa'yo na lang ito.
Alin?
Paano ba yung ano ba yun, yung isang First mate natin. Ano ko na. Sa'yo na din ito. Oh, dalawa bale. Premiere mo.
Ba't gawin niyo, ma? Part 1 sa'yo, part 2 sa kanya.
Lang.
Pagkikita niyo, tapos yun.
Ano style?
Meron din kasi siyang sarili.
Oo, yung una namin. Part siguro kay Sisinde.
Mamaya.
Oh, ito. No.
Gawin natin yan, ma'am. So, ayun guys, masarap yung aming pagkain.
Munggos jud. Lami ang suka. Bali, dorm yung sa'yo o apartment?
Kasi guys, sa bahay, kapag nagluluto ako ng munggo, ako lang mag-isang makain. Kaya ito mas maganda, umorder si MD ng munggo. Sabi ko, kunan niya kasi at least dalawa kami kakain. At saka itong isda, yan, masarap ito.
Ah, hindi ka gusto nito?
Hindi ako kumakain.
<laughs>
Arte-arte. Saan kumain yung asawa mo? Kumain na ba siya?
Yung nagkuha na siya ng kape o nag-almusal siya sa ano, sa kape.
Saan?
Sabi ko, kumain ka na lang. I feel bad daw. Siya lang daw kumakain kami. Di bali kasi magkakain kami.
Ang sabi niya? O sinabihan mo siya na kumain na lang siya.
Sabi ko, maglakot ka na lang, punta siya sa holiday din. Kasi wala na yung belt niya doon sa upuan niya, yung parang na ano na siguro parang kalimutan niya kung saan niya nalagay.
So, ayun guys, dessert na namin. Ayan, halo-halo. Halo-halo na. Ito. O yan, kay MD yan, halo-halo. Ayan.
Sharing, sharing guys. Hindi ko naman ito
Magpakausog siya kasi wala naman yan sa kanila doon eh. Malayo kayo, no?
Oo nga.
Malayo kayo sa seafood, no?
Wala na. Pag pumunta kami sa Phoenix, 3 hours na naman. Malayo.
Kaya namimiss na po yung mga ganitong pagkain. Dito ko talaga siya dinala kasi para kahit papano maraming mga option dito na pagkain. Marami pong mga inihaw rito. Kaya umorder kami ng liempo, inihaw na liempo at saka inihaw na pampano. Yun ang mga in-order namin dahil pag bumalik na naman siya doon, ay wala na naman. Mga ano na naman yan, makakain niya doon, mga frozen food. Yun. Kasi, ayun, <laughs> magluto siya pag nakapunta siya doon sa, saan?
Ay, magloto din ako niyan.
Sa seafood ba? Yung pinupuntahan nyo? So, malayo sa kanila dahil 3 hours daw. Yun ang sabi. Kaya, maganda yung aming ano rito. Pagpunta namin dito kasi nandito na lahat eh. Pareho naman kami mahilig. Ayun.
Hilig.
At saka ito, ano to sa, ayan, sa Chowking to, ganito po yung ano nila.
So, Chowking pala.
Yan.
Yan.
Mukhang masarap naman. Sige nga.
Pili.
Tingnan nga natin.
Hilukin ko muna ito.
O sige, kainin.
Hilukin ko.
Kainin mo na lahat. Yan.
Uy, kunin mo, kunan mo yung sa akin susunod.
Ha?
Kunan mo yan.
Oo. So, ayun guys, shopping time muna kami dito. Dahil nandito na, pagkakataon na namin dito, nandito kami sa seafood kasi medyo malayo to sa amin. So, stock na lang muna kami ng aming mga pagkain dahil medyo matagal na naman kami hindi makabalik dito. At si MD, ayun. Busy-busy yung kasama ko. Sana ba yun? Ayan, busy-busy sa pamimili. Namimili siya ng kanyang babaunin. Dahil mamaya uwi sila. Babalik na sila doon sa kanilang camper. May sounds dito. Hindi ko alam kung masi-CPR ako pero bahala na. Sana yung kasama.
So, ayun guys, nandito na kami, nakapila na kami ngayon sa cashier at ready na kami. And after this po, diretso na kami sa bahay. Doon naman kami ni MD mag-continue ng aming chika mamaya. Okay?
Sa kanyang mansion.
<laughs> So, see you na lang guys.
O sige.
Later, see you na lang. At ito kasama ko ay busy sa kanyang pagla-live. Naka-live po yan, naka-live po yan.
Yan, nag-ano si MB pang content niya.
Dito kami.
Mahal lagi sis, ano, Pinay? Hindi ko wala naman akong kalagyan, di.
Ito po ay Seafood City, Maryland.
Maryland in Las Vegas. Mahal bitaw.
Oo, itong kasama ko nagtataka ng mga bilihin dito kasi mas mahal daw dito kaysa doon sa kanila. Pero totoo po yun.
Ito, no?
Mahal dito.
Las Vegas, no?
Ayan, dalawa. Ako lang yata ginawang cameraman, oh. Nagiging cameraman pala ako. Oh, kunin mo na to. Kunin mo na to. Ayan, dito muna kami. Daan muna kami ngayon sa Popeye. Magpapay muna kami, magpapay.
Uy, kagwapo ni Madam, tingnan mo. Nakakaldila kami, ha?
<laughs> Cadillac.
Kanila? Kanila.
So, yun. Dito muna kami at mag-ano muna kami ng baon muna pala, baon.
Baon sa kanyang dalaga.
So guys, nandito na po kami.
Zet.
Nakarating na po kami rito. 30 minutes ng aming pagdadrive. Habang nagla-live si MD kanina, ayan, nawala siya kasi yung area talaga na to, very poor ang internet po rito kasi nandito na kami sa parang pinakabundok na po kami. Kaya medyo mahina na yung signal. So, ayun, nandito na kami at magre-relax po muna kami dahil medyo matagal po kami kanina, mga chika-chika namin doon at shopping-shopping doon sa ano, sa Seafood City. So, yun lang guys ang ma-share ko po sa inyo. At alam mo naman si MD, ayan.
<laughs> Hi, salamat talaga sa inyong lahat.
Ayun.
Ano muna kami niyo, to be continued ang Banding-banding namin.
Oo, to be continue yung aming bonding ngayon kasi may oras pa siguro. Tingnan mo ang oras, 2:25.
Oh, 25.
So mga ilang oras pa? 2 oras?
2 oras.
<laughs> O isa't kalating oras, meron pa kaming time na para magbanding po kami at gagawa na naman po kami ng aming mga kabulastugan ni MD ngayon, mga charot-charot namin, okay?
Oh, ganun. Charot-charot ba? <laughs>
So, thank you guys sa pagsama nyo sa amin kanina at maraming maraming salamat po sa inyo. Sana nag-enjoy po kayo.